Ang lasa ng lugaw nila? Uncle Nohj. Ano, ano?
So good.
So good! I got you!
Ay, sabi na eh.
Alam mo na. Anong lasa? Anong lasa?
Masarap. Makakalimutan mo yung may asawa ko.
Uy! Oo!
Patay.
Tahimik. Ang daming comedian! Walang na-comment eh. Speechless.
Nawala yung ngiti niya.
Uy, si Seth, ba't tinanong mo na? Kung ano lasa
Ako nga una eh.
Naging binata pa ako.
A few moments later.
Yun oh, dito po kami sa Uncle John.
Hi, bro.
Uncle Nohj!
Uncle Nohj. Ayan oh. Kumakain po kami ng lugaw. Ayan. Katatapos lang po namin mag-jogging sa Philippine Arena. Ayan. In-order natin. Ayan oh. Lugaw. Kasama natin si John. Ay, si Joseph pala. Joseph. Bro, ano in-order mo?
Lugaw tapos baboy.
Ayan. Ano lasa, bro?
Solid.
Hindi, hindi.
Solid yung lugaw.
Ayan, oh.
Hindi.
Solid daw mga kapuso. Kaya testingin nyo na. Ito pa isang kasama natin, si Sai. Sai, anong in-order mo?
LTD po.
Ano lasa? Ano lasa?
Lasang kare-kare.
Lasang kare-kare.
Kakaiba yun ah. Sorry, sorry.
Ito pa yung isang kasama natin, si Sheni. Sheni, ano in-order mo?
Hi po, Lugaw with Vlogger!
Ano lasa? Natikman mo na?
Hindi ko pa natitikman mamaya.
Pwede mo bang i-taste reveal?
Taste reveal. First bite, here we go.
Ayan. Ano lasa? Ng lugaw nila?
Sarap, lasang lugaw.
Lasang lugaw. <laughs> Ito pa, ito pa.
Magiging lasa nito.
Ano in-order mo, bro?
Overload.
Overload, oh. Ayan, oh.
Kaya pala ang ganda ng bowl mo.
Overload. Grabe, oh.
Isalin mo na lang sa amin.
Overload yan, overload. Ito pa isang kasama natin. Net, anong lasa?
Alek ko sabi.
Anong lasa ng lugaw?
Naubo lang.
Lugaw, anong lasa ng lugaw?
Wait lang.
Inubo sa sobrang sarap. Ito, ito, ito. Si Mine. Anong lasa ng lugaw nila? Uncle Nohj. Ano, ano?
So good.
So good! I got you!
Ay, sabi na eh. Sabi na eh.
Alam mo na.
Tanungin mo, tanungin mo.
Anong lasa? Anong lasa?
Masarap. Makakalimutan mo yung may asawa ko.
Uy! Oo! Uy! Ang daming comedian! Walang na-comment eh. Speechless.
Nawala yung ngiti niya.
Uy, si Seth, ba't tinanong mo na? Kung ano lasa
Ako nga una eh.
Naging binata pa ako. Okay, bye. Wala na daw siya asawa. Pinunit ko na yung divorce eh. Mukhang ididikit ko uli ah.
Uy!
Ayos, ayos. Testingin nyo na dito sa ano, Uncle Nohj.
Uncle Nod.
Ayan oh.
Anong location, kuya?
Sa may ano lang to, sa may Bocaue Food Park, no?
Oo.
Bocaue Food Park.
Sa may kalsada lang to.
Malapit sa ano, Philippine Arena.
Tabi-tabi lang dyan. Kasi dito yan sa Nod.
May saan yung location?
Tabi-tabi dyan.
Sabi tayo. <laughs> Sa ano lang to? Bocaue, Bocaue. Search nyo lang.
Hindi ba ako kuya?
Uncle Nohj. Ayan, oh.
Manila pa ako.
Uncle Nohj.
Kuya, pwede ito.